Paano mo malalaman na ikaw ay isang piniling sisidlan? Sinasabi ng Biblia sa Mateo 22:14 na marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. Sa ilan na ito, paano mo malalaman kung bahagi ka nila? Ito ba ay isang bagay na gusto mong malaman? Manatili sa akin hanggang sa dulo ng video na ito dahil ibubunyag ko ang 9 na palatandaan na ikaw ay napili. Minamahal, dapat kong sabihin sa iyo na ang pagiging bahagi ng pinili ay ang pinakamagandang bagay na maaaring mangyari sa sinumang tao sa earth. Nangangahulugan ito na ikaw ay kinatawan ng Diyos sa lupa. Nangangahulugan ito na ang Diyos ay umaasa sa iyo na gumawa ng isang bagay sa iyong henerasyon. Maaaring mukhang hindi gaanong mahalaga sa iyo, ngunit ito ay may henerasyon at walang hanggang epekto sa kaharian ng mga espiritu. O, anong pribilehiyo? Naiintindihan mo ba kung ano ang ibig sabihin ng Diyos, ang lumikha ng sansinukob, na piliin ka at umasa sa iyo? Marahil ay nakakita ka ng ilang mga palatandaan at nalilito tungkol sa mga ito. Ang video na ito, sa tulong ng Diyos, ay magbibigay sa iyo ng kaunting kalinawan. Ngunit bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Kaya, ano ang mga palatandaang ito? Numero 1, walang katapusang malaking paghihirap. Sinabi ni Mike Murdock sa kanyang aklat na The Assignment, anuman ang nagpapaiyak sa iyo ay isang palatandaan kung ano ang nais ng Diyos na lutasin mo. Sa bawat pagdurusa na kinakaharap mo ngayon, mayroong isang palatandaan sa kanila na nais ng Diyos na matuklasan mo. Ang clue na ito ang nais ng Diyos na lutasin mo. Ano ang nagpapaiyak sa iyo? Anong masakit sa iyo? Ano ang nagpapalungkot sa iyo? Kailangan mong tumingin sa loob upang matuklasan ang isang lihim na gustong ilantad sa iyo ng Diyos. Dapat mo ring tandaan na ang karamihan sa mga pagsalungat at hamon na iyong kinakaharap ay upang bumuo at maghanda sa iyo para sa mas malalaking bagay sa hinaharap. Maaari mong maramdaman na ang buong mundo ay laban sa iyo at ang mga bagay ay hindi gumagana ayon sa plano. Ano man ang problema, gaano man kahirap, ay may dahilan. Ang pagharap sa malalaking paghihirap ay nagpapakita na mayroon kang malaking pagtawag sa iyo. Ang aklat ng 2 mga taga-Korinto 4 oras 17 minuto ay nagsasabing, sapagkat ang ating magaan at panandaliang kabagabagan ay nakakamit para sa atin ng isang walang hanggang kaluwalhatian na higit sa lahat. Ito ay upang paalalahanan at hikayatin ka na may naghihintay na kaluwalhatian na itinakda ng Diyos para sa iyo. Para makamit iyon, kailangan ka ng Diyos na dumaan sa mahihirap na sandali upang bumuo ng momentum at palakihin ang iyong kapasidad.
Ang tinatawag ng Diyos na gawin mo ay maaaring hindi para sa iyo lamang, ngunit para sa iba na makinabang mula rito. Siya ay Diyos, at walang sinuman ang maaaring magtanong sa Kanya. Ang isang magandang halimbawa ay si Joseph. Pinahintulutan siya ng Diyos na dumaan sa maraming hindi kasiyasyang sitwasyon upang iligtas ang buong bansa sa hinaharap. Mga minamahal, kung mas matindi ang iyong mga hamon, mas maluwalhati ang iyong kinabukasan. Dahil sa pagtawag ng Diyos kay Jose, kinapuotan siya ng kanyang mga kapatid at ipinagbili siya sa Ehipto. Ang parehong pagtawag ay humantong sa kanya sa bilangguan at sa huli ay ginawa siyang punong ministro. Ikaw ay isang pinili at ginawa para sa mas malaking layunin. Kung ikaw ay dumaranas ng kahirapan, huwag panghinaan ng loob, malapit mo nang matupad ang iyong kapalaran. Number 2, kinasusuklaman ka ng mga tao ng walang dahilan. Nagtataka ka ba kung bakit ayaw sa iyo ng mga tao ng walang maliwanag na dahilan? Wala kang ginagawa na mukhang matino sa kanila. Hindi ka nila pinapahalagahan kapag sinubukan mong maging mabuti sa kanila. Kahit na hindi mo pinapansin ang kanilang mga negatibong saloobin sa iyo, mukhang hindi sila gaanong nagmamalasakit sa iyo at handa silang iwasan ang iyong magagandang ideya. Maging mahinahon. Ang lahat ng ito ay nangyayari sa iyo dahil ikaw ay isang pinili. Ang isa sa mga palatandaan na nagpapakita na ikaw ay tumatawag sa iyo ay kapag hinamak ka ng mga tao at gagawin ang lahat para tumahimik ka. Huwag kang matakot o malungkot. Sila ay laban sa iyo dahil nakikita nila sa iyo ang kadakilaan na nais nilang magkaroon sila. May isang bagay na kahanga-hanga at kakaiba sa iyo na tila naiinggit sila. Sa halip na ipagdiwang ka, nadarama nila na nasaktan sila. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa mga ganoong tao, ngunit ituon mo ang iyong tingin sa kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyo. Tuklasin kung ano ang nais ng Diyos na gawin mo, at pagkatapos ay gawin ito at tuparin ang iyong layunin. Hindi mahalaga kung ano ang iniisip ng mga lalaki sa iyo hangga't ang Diyos ay nasa iyong panig. Ikaw ay mayorya at makatitiyak sa kanyang kahanga-hangang kumpanya. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad sa Juan 15 oras 19 minuto, kung kayo'y sa sanlibutan, ibigin kayo nito bilang sa kanila. Kung sa bagay, hindi kayo sa sanlibutan, ngunit pinili ko kayo mula sa sanlibutan. Kaya napopoot sa iyo ang mundo. Alamin na kapopotan ka ng mga tao dahil pinili ka ng Diyos. Kung ang mga tao sa paligid mo ay patuloy na nakikipagsabuatan laban sa iyo ng walang dahilan, ito ay isang magandang senyales na ikaw ay espesyal na pinili. May banal na utos sa iyong buhay. Pangatlo, isa kang mabuti at masayahing nagbibigay. Mahilig ka bang magbigay sa mga tao ng walang pasubali? Mahilig ka bang tumugon sa mga pangangailangan ng ibang tao nang hindi umaasa ng anumang kapalit?
Ito ay isang magandang tanda na ikaw ay napili. Kapag nagbigay ka sa iba, kahit na sa kapinsalaan ng iyong sariling mga pangangailangan, may mas malaking pagtawag sa iyo. Maaaring hindi mo alam ito, ngunit ito ay totoo. Malaki ang ibig sabihin na mayroon kang ganitong ugali sa pagbibigay. Hindi lahat ay kayang magbigay, lalo na kapag hindi ito komportable. Ngunit pagdating sa iyo, kahit na sa pinakamasamang sitwasyon, ikaw ay hindi makasarili sa pagbibigay ng iyong sangkap. Maaaring hindi ito sa anyo ng pera lamang. Maaaring ito ay pagbibigay ng iyong oras sa mga taong nangangailangan lang ng isang tao sa kanilang paligid o pagsuri sa mga tao paminsan-minsan. Maaaring ito ay nag-aambag sa isang layunin para sa isang organisasyon, simbahan, o paaralan, o pagtulong sa mga matatanda. Anuman sa mga palabas na ito ay nakatadhana ka para sa isang bagay na higit pa. Ipinapakita nito na napili ka para sa isang bagay na mas malaki. Ito ay isang katangian na nagbubukod sa iyo upang magamit ng Diyos. Ito ay tulad ng maliit na batang lalaki mula sa Biblia na may 2 isda at 5 tinapay. Siya ay itinadhana at napiling dumalo para sa himalang gagawin ni Jesus. Ano kaya ang nangyari kung hindi niya sila pinalaya kay Jesus? 5,000 lalaki sana ang nagutom at napahamak sa ilang. Ngunit salamat sa kabutihan na siya ay isang masayang nagbibigay at natanto niya ang kanyang tungkulin. Napagtanto ng maliit na bata na siya ay pinili upang tulungan si Jesus na pakainin ang mga pulutong ng mga tao. Ang iyong pagnanais na mag-ambag sa pagpapabuti ng iba ay nagsasabi ng maraming tungkol sa iyo. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay pinili ng Diyos upang tumulong sa isang tao doon. Maaaring ito ay isang ministeryong nahihirapan sa pananalapi o mga taong lubhang nangangailangan. Ito ay para hikayatin kang patuloy na gumawa ng mabuti at maging isang pagpapala sa iba. Iyan ang tawag sa iyo na gawin. Iyan ay kung sino ka. Mayroon kang isang espesyal na ministeryo sa iyo, at ikaw ay napili kung ikaw ay nakatagpo ng kasiyahan sa pagbibigay sa iba, pagtulong sa kanila, at pagpapasaya sa kanila. Hayaan ang iyong sarili na gamitin ng Diyos, at pagpapalain ka niya bilang kapalit. Numero 4, mayroon kang panloob na kaalaman. Mayroon ka bang ganitong pakiramdam ng pagkaalam na ikaw ay ginawa para sa higit pa? Malalaman mo lang sa loob mo na ikaw ay pambihira. Mayroon kang mga positibong damdamin tungkol sa iyong sarili na mayroong utos sa iyong buhay. Mayroon kang magandang pang-unawa tungkol sa iyong sarili na hindi mo lubos na maipaliwanag. Pinapanood mo ba ang video na ito ngayon at may isang bagay sa iyo na nagpapatunay nito? Ikinagagalak kong sabihin sa iyo na ikaw ay isang napili. Maaaring palaging pakiramdam na hindi ka ginawa para makasama ang mga chicks, para kang isang agila na handang pumailang lang. Hindi ka komportable na mamuhay ng ordinaryong buhay. Gusto mo ng higit pa sa buhay at hindi ka maaaring tumayo.
Minsan mayroon kang ganitong matinding pagnanasa na umalis sa iyong comfort zone. Gusto mong galugarin at lumampas. Minamahal, ang lahat ng ito ay mga palatandaan na ikaw ay tumatawag. Si Jesus ay 12 taong gulang pa lamang nang malaman niyang hindi siya dapat maging isang karpintero. Alam niyang tinawag siya ng Diyos para sa mas malaking layunin. Siya ay may mas malalim na pakiramdam, masyadong malakas sa loob niya, na hindi nagpapahintulot sa kanya na tumayo. Kaya naman kinailangan niyang pumunta sa Jerusalem at magsimulang magturo sa mga iskolar habang sabay-sabay na nagtatanong sa kanila. Ang kanyang mga magulang sa lupa, sina Jose at Maria, na nakaligtaan ang kanyang kinaroroonan, ay kinailangang hanapin siya ng ilang araw bago nila siya matagpuan sa Jerusalem. Nang makita nila siya, nag-alala sila kaya tinanong nila siya, "Anak, bakit mo kami ginawang ganito? Sabik na sabik kaming hanapin ka ng iyong ama." Nang tumugon si Jesus, sinabi niya, "Bakit niyo ako hinahanap? Hindi ba niyo alam na ako'y dapat na nasa bahay ng aking ama?" Sinasabi nito sa atin na alam niya na siya ay pinili upang tuparin ang isang utos. Marahil ay madalas mong nararamdaman na mayroon kang mas malaking layunin na dapat matupad. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay isang napili. Kapag mayroon kang malalim na pakiramdam ng pagiging itinalaga para sa ilang mas dakilang mga gawa, tinutukoy nito kung sino ka at kung ano ang iyong dapat na maging. Kung ito ay ikaw, magsimulang magsikap tungo sa pagiging kung ano ang tawag sa iyo na gawin. Humayo at tuparin ang iyong bigay ng Diyos na pangarap. Sundin ang mga banal na instinct na iyon, at sa patnubay ng Diyos, makikita mo ang iyong sarili na tinutupad ang iyong layunin. Number 5, gustong-gusto mong maging iyong sarili. Nilinaw ng Biblia na tayo ay kamangha-mangha at nakakatakot na ginawa, ngunit sa kasamaang palad, hindi lahat ay nabubuhay sa katotohanang iyon. Kung nakita mo ang iyong sarili na nagmamahal sa pagiging iyong sarili at nasusuklam na magpanggap na hindi ikaw, may mataas na posibilidad na ikaw ay napili. Ayaw mong mamuhay ng pekeng buhay at ayaw mo sa iba na namumuhay ng ganoon. Ayaw mo sa pagpapanggap at mas gusto mo ang sinseridad. Hindi mo matitiis ang mga taong may posibilidad na gayahin ang iba o kumilos ng walang pakiramdam. Ganito ka kasi may tawag ka. Kapag ang pagiging tunay ay naging bahagi mo, at nahihirapan kang manirahan sa hindi katapatan, ito ay isang palatandaan na ikaw ang napili. Ang pagiging iyong sarili ay ginagawa kang natatangi at espesyal. Naiiba ka nito sa iba. Tinutulungan ka nitong bumuo at maging ang pinakamagandang bersyon ng iyong sarili. Nagbibigay ito sa iyo ng lakas na kailangan mo upang maging kung ano ang dapat mong maging. Hindi ka maaaring maging Pedro at hindi ka maaaring maging Juan. Ito ay iba't ibang entity na may iba't ibang personalidad. May malaking kagalakan sa simpleng pagiging iyong sarili. Ginagamit lang ng Diyos ang mga totoong tao, hindi yung mga peke. Kaya, kung gusto mo ring maging totoo sa iyong sarili, ikaw ay napili na. Number 6, ikaw ang black sheep.
Kung nakita mo ang iyong sarili na lumipat sa isang kabaligtaran na direksyon sa iba, ito ay isang magandang tanda ng pagiging napili. Maaaring ganap kang naiba sa iyong mga kapatid tungkol sa pananaw, oryentasyon, mindset, opinyon, ideya, at paraan ng paggawa ng mga bagay. Palagi mong nararamdaman na kakaiba sa bawat ibang tao. May ganitong pakiramdam na hindi ka bilang sa karamihan. Sa bawat oras, tila nag-iisa ka na may ibang ideolohiya. Ito ay dahil ikaw ay ginawa para sa higit pa. Mas pipiliin mo o lumikha ng sarili mong landas kaysa sundin ang landas na tinatahak ng iba. Kapag kumilos ka sa ganitong paraan, mayroon kang mas malaking tawag sa iyo dahil pinili ka para sa isang mas malaking layunin. Kapag nahanap mo ang iyong sarili na gustong gumawa ng isang bagay na salungat sa ginagawa ng mga tao, kapag tila gusto mong magkaroon nito ng kabaligtaran, ipinapakita nito ang iyong pagiging tunay na napili. Numero 7, naghahangad ka ng higit pa. Kapag hindi ka lang nasisiyahan sa status quo, ito ay isang magandang palatandaan. Masidhi mong hinahangad ang pagbabago. Naniniwala kang may higit pa sa buhay. Marami pang dapat tuklasin. Maaaring nauuhaw ka sa mas mataas. Hindi mo gusto ang pagiging ordinaryo, gusto mong magsagawa ng karagdagang milya at tumuklas ng mas malalalim na misteryo. Curious kang malaman ang lahat. Handa kang matuto hangga't maaari kang makakuha ng bagong kaalaman, ideya, karanasan, insight, at pagsasanay. Ang tanging umiiyak sa loob mo ay ang makakita ng higit pa at tumuklas ng higit pa. Kung nakita mo ang iyong sarili sa kategoryang ito, kung gayon ikaw ay napili. Sinasabi ng Biblia sa Mateo 5:6, mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran, sapagkat sila ay bubusugin. Magkakaroon ng kapunuan habang ikaw ay nauuhaw sa higit pa. Ito ang magpapaiba sa iyo sa iba. Habang isinasailalim mo ang iyong sarili sa higit pang kaalaman, nagbubukas ang mga bagong bagay para sa iyo. Magsisimula kang matutunan ang mga bagay na hindi mo pa nalalaman. Numero 8, ikaw ay isang beacon para sa iba. Ang buhay ay hindi lahat matamis, ang buhay ay puno ng parehong rosas at tinik. Kapag nakakaranas ka ng ilang mga paghihirap sa buhay at kayang tiisin ang pagsubok ng oras, mayroon kang matatag na karanasan na makakatulong sa iba. Sa pamamagitan ng pagtagumpayan ng iyong mga paghihirap, lumikha ka ng isang madaling landas na sundan ng iba. Kung sa pamamagitan ng iyong mga karanasan, matagumpay mong napangunahan ang iba sa kanilang mahihirap na sandali, ito ay senyales na ikaw ay pinili. Ang buhay ay nagsanay sa iyo upang maging isang tanglaw sa iba. Numero 9, naniniwala ka sa isang pinakamataas na kapangyarihan. Kung naniniwala ka na mayroong isang mas malaking kapangyarihan na tumatawag sa iyo upang maging liwanag sa kadiliman ng iba, mahal na kaibigan, ikaw ay napili. Puntahan mo ito at maging kung ano ang tinawag mong gawin. Nasa iyo ang lahat ng kailangan para matupad ang tadhana.
Hindi ka nag-iisa, sinusuportahan ka ng pinakamataas na kapangyarihan ng Diyos. Humayo ka at tuparin ang tawag ng Diyos para sa iyong buhay. Dapat kang bumangon at sumikat sa isang mundong tinawag kang liwanag. Ang paghahanap ng iyong sarili sa posisyon na ito ay isa ring magandang senyales na ikaw ay napili. Ngayon, alam mong ikaw ay pinili at tinawag upang tuparin ang isang utos, ano ang iyong ginagawa? Hindi ka lang titigil at walang gagawin. Hindi sapat ang kaalaman, kailangan ang paggawa. Magsimulang maglingkod sa bawat lugar na posible kung saan mo magampanan ang tungkuling ito sa iyong buhay. Ikaw ay pinili ng Diyos para sa isang espesyal na layunin. Pinili ka niya, hindi dahil sa iyong sariling mga tagumpay o kwalipikasyon, kundi dahil may nakikita siyang kakaiba sa iyo. Ikaw ay sisidlan upang dalhin ang kanyang pag-ibig at liwanag sa mundo. Yakapin ang tawag na ito ng may pananampalataya at kababaang loob, alam na sinasangkapan ng Diyos ang mga pinili niya. Magtiwala sa kanyang patnubay at manalig sa kanyang lakas sa paghakbang mo sa landas na inihanda niya para sa iyo. Tandaan, ikaw ay pinili para sa isang dahilan, at kasama ang Diyos sa iyong tabi, ikaw ay may kakayahan sa mga hindi pangkaraniwang bagay. Magkaroon ng pananampalataya at lumakad ng buong tapang sa kaalaman na ikaw ay pinili. Ang pagiging napili ay isang magandang pagkakataon upang simulan ang paggamit ng mga kaloob na idineposito sa iyo upang matugunan ang lahat ng mga pamantayang kinakailangan upang matupad ang iyong bigay Diyos na layunin. Hindi mo na kayang maghintay pa. Patuloy na makita kung ano ang gagawin ng Diyos para sa iyo sa iyong mga pagsubok. Panatilihin ang pagiging isang pagpapala sa iba. Tumutok sa Diyos kaysa sa sinasabi ng mga tao tungkol sa iyo. Maniwala sa Diyos at uhaw sa higit pa sa Kanya. Manalangin tayo. Panginoong Diyos, salamat sa pagbibigay mo sa akin ng biyayang maging isa sa iyong mga pinili. Salamat sa gawaing iniatas mo sa akin na gampanan. Salamat, Panginoon, dahil bahagi ako ng magagandang bagay na iyong ginagawa sa panahong ito. Naway purihin at dakilain ang iyong pangalan. Ama, habang tinutupad ko ang iyong panawagan sa aking buhay, tulungan mo ako at ituro sa akin kung ano ang susunod na gagawin upang matupad ang iyong mga utos sa mundo. Hinihiling ko na ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay dumating sa akin, bigyan ako ng kasangkapan, at bigyan ako ng kapangyarihan. Hinihiling ko ang biyaya na maging isang mabuting tao, isang likas na nagbibigay na tumutulong sa iba sa lahat ng posibleng paraan. Turuan mo akong maging walang pag-imbot at tulungan akong italaga ang aking sarili at ang aking oras sa iyong trabaho at serbisyo palagi. Gawin mo akong isang lalaki o babae na inuuna ang iba sa lahat ng paraan. Palakasin mo ako at tulungan mo akong malampasan ang bawat paghihirap na dumarating sa akin. Turuan mo akong makita ang magagandang plano mo para sa akin sa bawat pagsubok na aking kinakaharap.
Gawin mo akong isang matatag na lalaki o babae na hindi sumusuko sa kahirapan at oposisyon. Tulungan mo akong magtiwala sa iyo habang dumadaan ako sa mga ups and downs ng buhay. Amang Panginoon, hinihiling ko na tulungan mo akong mahalin ang mga napopoot sa akin ng walang dahilan. Bigyan mo ako ng espiritu na magbibigay daan sa akin na laging patawarin sila. Buksan ang kanilang mga mata upang makita ang mabuti at dakilang mga bagay na ginagawa mo sa pamamagitan ko. Mangyaring bigyan ako ng espiritu upang matagumpay na mamuno sa iba. Turuan mo akong tulungan ang iba sa kanilang mahihirap na oras at tulungan silang makahanap ng aliw at pahinga sa iyo. Muli, Ama, hinihiling ko na tulungan mo akong makinig at gawin ang ipinagagawa mo sa akin. Bigyan mo ako ng biyaya upang matupad ang tadhana. Hayaan ang iyong presensya ay patuloy na manatili sa akin upang maging mahusay sa lahat ng aking mga pagsusumikap. Hayaang turuan ako ng banal na Espiritu at ipakita sa akin kung ano ang kailangan kong malaman, kung ano ang kailangan kong matutunan, at kung ano ang kailangan kong gawin upang matupad ang aking kapalaran. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung binago ng video na ito ang iyong espiritual na paglalakbay, pindutin ang like button. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga mensaheng nakakapagpasigla ng kaluluwa. See you sa susunod na video.